Naman ng uh, chairman ng House Ad Hoc Committee on the Bangsamoro Basic Law na hindi impluwensya ni Pangulong Aquino ang boto ng mga mambabatas sa B B L. Para sa karagdagang detalye, may live report si Victoria Tulad. Victoria?
Jiggy, hanggang alas diyes ng gabi, nakatakdang magbotohan ang mga miyembro ng Ad Hoc Committee on the Bangsamoro Basic Law ngayong araw. Sa mga oras na ito, hirap pa rin magpasok ng mga amendment o pagbabago sa working draft ng B B L ang ilang miyembro ng Ad Hoc Committee. Karaniwan kasi hindi bababa sa tatlumpung mga kongresista ang kumukontra rito. Kaya naman na maaprubahan ng amendment ng Makabayan Bloc, nagpalakpakan ang mga mambabatas. Nais ng Makabayan Bloc na ilipat sa exclusive power ng Bangsamoro Government ang pamamahala sa Bangsamoro Settlement. Pero giit ng chairman ng komite, hindi inimpluwensyahan ni Pangulong Noynoy Aquino ang boto ng mga mambabatas. Humingi ng dialogo ang ilang miyembro ng ad hoc committee kay Pangulong Aquino noong Biyernes at Linggo para ipresenta ang kanilang bersyon ng B B L. Kumpara kahapon, mas maraming minor amendment ang naaprubahan ngayong araw. Kabilang dito ang pagkakaroon ng dalawang Deputy Chief Minister na iboboto ng Parliament sa halip na isang deputy na i-appoint ng Chief Minister. Inaprubahan din ang pagtutugma ng kurikulum ng Bangsamoro Secondary at Tertiary Education sa mga polisiya ng DepEd at CHED. Natalo naman ang suhestyon na magkaroon ng wali o titular head. Hindi rin pinayagan na magkaroon ng Autonomous Commission on Elections ang Bangsamoro Area. Nauna nang sinabi ni Rodriguez na regional offices lamang ang papayagan para sa constitutional bodies gaya ng COMELEC, Commission on Audit at Commission on Human Rights. Bagaman marami pa ring amendment, kampante si Rodriguez na maipapasa ang B B L sa Kamara bago o sa June eleven. Pero si House Majority Floor Leader Neptali Gonzales the Second sinabing mahirap masunod ang June eleven deadline para sa Senado at Kamara. Yan muna ang latest mula rito sa Kamara. Balik sa'yo, Jiggy.
Maraming salamat, Victoria Tulad. Sa